Yan guys, so sisimulan ko na din yung aking pag-aayos ng aking mga paninda kasi hindi ako makakilos dito guys, hindi ako makagalaw. Mahirap. Ayan, lagay muna natin dito. So, lalagay muna tayo ng mga uh, soft drinks sa loob. Ayan. Oops. Hirap. So itong ating mga lumang stocks, lagay na natin. Siyempre guys, balik natin yung ating mga bigas kasi masikip. Masikip. Andito nakaharang. Balik muna natin. Ay, napagod na ako. Labas muna natin yung isang coco pandan guys kasi pag may bumili or umorder or kumuha, mahirapan ako. Pag ako lang dito talaga guys, <laughs> nakakapagod. Ay. So, at least kunin natin yung isa. Tapos lagay natin itong mga ano, iba. Yan. Sunod natin yung jasmine kasi itong isa, coco pandan lalagay ko doon. Tapos yung isang idol naman na isang uh, bigas, ilalagay ko doon sa isa kasi wala din siyang laman ito. Ito yung lalagay natin. So, yung matitira natin bigas guys, apat na lang. Kasi itong nandito, lalagay ko siya doon. So, apat na lang siya. Maglalagay din pala tayo ng C two sa ating gunting. So, lalagay natin sa ref. Tapos ito naman mga karton sa ilalim.
Ay, grabe guys, ang init. Wala, pawis na pawis na ako. <laughs> Oh, init. Grabe init kasi dito guys. Electric pan naman tayo, kaya lang dito lang. Mamaya kukunin ko yung electric pan. Ay, pagod. Ayun guys, tatanggalin ko na yung mga ano, yung may mga, tanggalin ko yung may mga promo. Para bilangin natin kung magkano aabutin. Ito, meron. Ito. Ito, meron. So, ayan guys, palit muna ng damit kasi napakainit. Basang-basa na yung damit ko. Ito na lang pamunas natin. Oh, grabe. So, maglalagay tayo dito sa harap guys ng ano, display na drinks para nakikita nila kung ano yung mga drinks na meron tayo. Like, ito guys, no, maglalagay tayo ng isang tubig, isang Gatorade, tsaka isang Pocari Sweat. Maglalagay din tayo guys ng Dutch Mill. At saka Chowking malaki. So, mamaya na lang guys, no, kasi meron siyang free. Dadagdag muna natin <laughs> doon sa ating bibilangin. So, Dutch Mill. Ito dito Dutch Mill. So, grabe init guys, sobra. So, may nabili pala akong itlog guys noon isang araw. Ayan oh, merong ang large nila guys, two twenty. Ang extra large naman ay two thirty. Pero parang pareho lang yung, ano yun, yung laki. Ayan, ito na lang natira sa, ano, sa large. Lalaki oh. Diba? So, yun na lang yung itlog. So, lagay ko muna doon.
So, may nabili din ako guys, no? Itlog. Kalahating tray naman. Ang isa niya ay dose. Binibenta ko naman siya ng fifteen. Yan. So, at least meron tayo three pesos kada isa, diba? Meron pa pala tira dito. Ah, ay. So, ayan guys, nalagay ko na yung ibang ating mga delata. Ito na lang, konti na lang, oh. Oh, diba? Bilis lang. <laughs> Kaya lang nakakapagod na ang init. Yan. Yan ating bigas guys. Ay, pagod na ako. <laughs> Ayan yung ating bigas. Yung isa lagay. Ano ilalagay natin doon guys? Ito yung mumurahin yung forty pesos lang. Yan din yung sinasahing namin guys. So, okay naman siya. Saing. Ay, init.
Yan guys, ang lakas ng ulan. Grabe. <laughs> So, ang layo pa, ang tagal ko pang matapos dito. Ang dami ko pang tatapusin. Naka, ano pa ako, kunti pa lang, <laughs> kunti pa lang yung ano, nagawa ko. Yan guys. So, ito yung mga ano natin guys, no, yung mga, ay, ito, ito, may free. Yan, may mga free. Tsaka ito. Yan. So, magsa-separate video tayo dito para tingnan natin kung magkano ang aabutin. So, ayan po yung ating mga di-display. Yan. So, medyo madami-dami pa. Yan pa. So, ayan. So, lumakas ang ulan. Yan guys. So, time check nasa five eleven na po ng hapon. So, ano pa din tayo? Wag, wag ano pa ako. Magdi-display pa. Kasi ang dami ko pang, ano, mga dapat, ano yun, di-display. Ayan, oh. Wala pa, madami pang bakante. So, lagyan muna natin yung ating, tsaka yung ating chichirya, oh. Ayan.
Ay! So yan guys. Medyo malamig na rin naman guys, no? Kasi umuulan. Tsaka naka-electric fan pa ako. Ayan, so yung aking, and at least konti na lang guys. Tingnan nyo naman yan. Konti na lang. <laughs> Dami pa pala. Ito yung aking, ano, mga may free. Ay, ito pala ito. Tsaka ito. Yan. Tapos, yan, nakapag-arrange na tayo ng mga dilata guys. Ayan, oh. Nalagay ko na lahat. Yan. So, pero hindi pa ako tapos mag-arrange guys. So, meron na rin tayo dito na ilagay. At saka yung iba nating mga sabit-sabit. Nakapaglagay-lagay naman na din tayo. Ayan. So, tatapusin ko na yung aking video guys kasi magkakape na ako. So, yan naman guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.